Yo, what's up mga Kapinoy Tech? So, eto na yung official entry natin kay Doña M's Christmas Lantern Making Contest. Yo, what's up mga Kapinoy Tech? So, ayun, natapos na rin at nakapag-enter na tayo kay Doña M's Christmas Lantern Making Contest. Ayan. At napakatindi ng pinagdaanan natin para matapos yung napakagandang parol na yan. So, ayan. So, eto, papasilip ko sa inyo kung paano natin ginawa ito. At ayan, meron nga tayo ditong mga kawayan. So, yung ginamit natin dito ay mga tinikan at tiwanak. So, masyadong flexible itong mga uri ng kawayan na ito. So, pure handmade, ginamitan natin ng nylon. Ayan. So, ayan. At habang nagabantay nga ni tayo ng bata at ng aking bunso, ayan, ginagawa-gawa ko itong aking parol na to. So, ito yung frame natin. So, napagdesisyonan ko talaga na gawin yung ganitong disenyo ng star. So, hindi siya typically star. Ito ay tinatawag na tala. Ayan. So, last year, last 2022. So, ganito rin yung design na ginamit namin sa Mogpog. So, municipal parol making contest. At kami yung nag-champion dun. So, bali dalawa kaming municipal barangay na nag-champion. So, ayun. So, ngayon, ganito pa rin yung concept na in-adapt ko at in-upgrade ko lang. So, mas magpo-focus tayo sa maraming ilaw. Ayan. So, tayo nga. May kinatay ako dito na VHS para kumuha ng gear motor. So, ayun. At may nakita naman tayong mga magagamit natin ng mga pyesa. So, kailangan kasi recycle yung gagamitin natin. At ilang araw din nga natin pinag-isipan ang magiging resulta ng ating project na ito. So, ngayon ito, magagawa naman tayo ng ating swing, mechanical swing. At ito naman yung mga LED na gagamitin natin. Ayan. So, ayan, gamit yung ating gear motor na nakuha natin sa video tape or VHS controller o VHS player. Mga ganun, mga sinaunang tape, video tape player. Ayan. At ito nga mga kawayan pa rin yung gamit natin at konting alambre. So kailangan natin para maging sturdy yung at mas matibay yung ating mga bracket. At ayan, so napakatagal kong pinag-isipan bago ko natapos yan. Trial and error. Ayan, hindi ko na naisama yung paulit-ulit kong pagtitesting bago ko ma-perfect yung swing na yan. Ayan. So talagang tiyaga. Kailangan may passion ka sa paggawa nito para makapagawa ka ng kakaibang bagay. At dyan matyaga si Pinoy Tech Studio. Ayan. At umaayon na nga sa atin itong ating pinaplano. Ayun, at maya-maya nga ni, ay nagpunta na ako sa aking shop. So kinalkal ko yung mga lumang appliances ko doon para kumuha ng mga magagandang uri ng wire, kahit medyo maliliit, mapipino, pero magagandang uri dahil mga antigo na ito. So napakatitibay nito. Ayan. So hindi na tayo bumili ng maliliit na wire para sa ating mga LED. At ayan ang ating mga gagamitin. At maya-maya nga ni ay pinainit ko ng aking soldering iron at nagsimula na akong mag-wiring.
Ayan, ininstall na natin yung mga T10 LED lights natin. So napakaganda ng mga T10 LED lights na to. So ito yung malalaking uri at makabagong uri ng mga LED lights. So malalaki. Mas malalaki to kaysa dun sa mga typical na LED lights na around 3 to 5 volts. Ayan. So ito 12 volts na rin to kaya mas madaling gamitin. So binutasan na nga natin itong ating kawayan para maglusot ng wire kasi dito natin ilalagay yung ating gear motor para may umiikot na design sa harapan ng ating parol.
At dahil nga
Nga ni sa mga nakaraang sinalihan nating mga contest ay mas nakaisip na tayo ng mas magagandang idea. Ayan. So actually wala pa naman ganito nung mga nakaraang contest pero mas in-upgrade ko kasi alam ko na mas magagaling at mas mga pulido yung makakalaban nating mga ibang contestant na mga kababayan din natin. So magagaling ang mga Marinduqueño at ini-expect ko na mga ganong kagaganda at napakapulido ng ginagawa nila. So ngayon ang itatapat natin ay mga moving parts, mga mechanical parts at ito na rin naman yung aking passion. So dito ako magaling kaya ito yung ilalabas ko dito sa aking parol. So ayun. At ayan nga ni ready na para matakpan yung ating parol. At ngayon gagawa naman tayo ng ating jingle bells. So ayan.
at
Naisip ko nga ni na maglagay ng ganitong uri ng pabuntot sa ating parol, isang swinging jingle bell kasi wala pa ako nakitang ganitong konsepto kahit saang parol making contest dito sa Pilipinas. At ayan. So sa una, dalawa yung bell na gagamitin sana natin at napakaganda naman tingnan talaga. At sinubukan nga ni natin ito dito sa ating baterya. Ayan. At napakaganda ng swing nito kahit wala pa itong cover. Ang hindi lang natin alam ay kung kakayanin ba nito kapag mayroon ng cover yung ating jingle bells. Ay at kung kailan tatagal yung ating motor sa ganitong sitwasyon.
A few moments later.
Pagkatapos ko nga ning iset up lahat yung ating jingle bell ay naghanap na ako ng tistis ng kawayan. At ayan, dahil sa sobrang gilik nito kailangan nating linisan ito. At kinilinisan natin dito sa ating car wash. At makalipas nga niyang ilang araw ay nagpatuloy naman tayo sa ating ginagawang parol. At ito meron tayo dito mga empty mayonnaise container at ginamitan na rin natin ng mga pinanghingi natin sa kapitbahay ng mga eco bags. Yan, iba-ibang kulay. At dahil ang eco bag ay mga recyclable material at pinopromote talaga na eco-friendly, ito na rin yung ginamit natin. Ayan. At ito na yung mga kawayan natin na pinatuyo at nilinis noong nakaraang araw. So wala na itong mga gilik. Ayan, at kinorte lang natin yan ng mga parang mga kaliskis. Ayan. At dito natin ilalagay sa pagitan ng ating mga tala. At napakaganda nga naman ng texture nito. So sa paligid ng ating parol ay ginamitan natin ng mga empty trays ng ating mga itlog. Ayan. At unti-unti na nga nagkakaroon ng itsura at nagkakaroon ng napakagandang texture nitong ating DIY parol. At dahil yan dito sa napakagandang material na tistis ng kawayan na ito. So napakaganda nga rin gamitin ito sa mga ganitong project dahil sa makintab na properties sa loob nito. Kahit na makati sa labas, kapag nalinis ay napakaganda ng loob nito at napakakintab na parang may varnish na rin ito. At depende na lang sa inyong likot ng isipan kung paano nyo mapapalabas at paano nyo magagamit Ang natural na ganda nito. Ayan. At ako, ito ang ginamit ko. Ginawa ko siyang parang mga kaliskis ng dragon. Sinamahan pa ng napakaganda rin texture nitong ating mga egg tray na parang magagaspang na bulutong na hinaluan ng kaliskis. So mga ganun ko i-describe itong bagay na ito. Ayan, at itinakar lang natin ang itinakar ang mga yan. At ang asawa ko naman ay busy sa paggawa ng mga sulapid na dahon ng buli. At kahit sariwa pa ang dahon ng buli ay binanatan na namin at baka banatan pa ng iba. Ayan, at dito na nga namin nilagay ang aming sinulapid na buli dito sa gilid ng ating tala. At meron din tayo dito mga empty ketchup bottles na idadagdag natin dito sa ating puting palikpik na mumukhang kaliskis ng dragon. Ayan. At napakaganda niyan pag may ilaw. At ito naman yung aking pamangkin na napakasipag at pinaglilinis ko ng aking mga bote ng ketchup. Ayan. At ayun, ito naman yung ating jingle bell na yari na rin sa takip ng kawayan. O yan, tistis ng kawayan. Ayan, ginawa na nating bell. At binalutan na rin natin ang ating sinulapid na buli. Ito naman sinulapid na buli nito. Ay, napakaganda rin naman ang texture kapag idinagdag natin dito sa ating mga kaliskis ng dragon at mga bulutong na tray ng itlog. Napakagandang tingnan pag pinagsama-sama ang mga texture ng mga yan. Dahil nga ni huling araw na ngayon, ay kahit gabi ay tuloy pa rin kami at nag-overtime na talaga kami dyan. So itong mga Titan LED lights, so hininangan na natin ng hininangan at ilalagay natin yan paikot dito sa bilog ng ating tala. Ayan, para magkaroon ng liwanag yung kanyang paligid ng tala. So nilagyan natin ng puwet ng empty bottle ng ketchup para mas maganda yung liwanag niya at binalutan natin ng dahon ng paypagay. Ayan, at nailagay na nga ni natin yung ating mga T10 LED lights paikot dito sa ating parol. At ngayon ipapasilip ko naman sa inyo kung anong gagamitin nating lighting controller. So ito yung aking DIY lighting controller gamit ang mga Omron timers. What's up mga kapinitik? So ito ang pinakasikreto ng ating dancing parol na panlaban natin sa parol making contest ni Doña Ems. Ayan. So no-wiring na natin yan. Ayan. So ito yung mga collection ko. So hindi ko naman ito binili. So mga collection ko to mula nung nag-industrial technician na ako. So napakatagal na ito sa akin. Ayan. So sinamahan na natin ang mga pyesa ng motor. Ito interrupter. Ito strobe light natin kasi nasunog yung isang linya. So ayun, napakatagal na sa akin ito. At ngayon gagamitin ulit natin sa ibang bagay naman. So ayan.
A few moments later.
Yo, what's up mga kapinitik? So ito na yung official entry natin sa Doña M. So lantern making contest. Ayan. So ayan, ihahatid na natin to ngayon.
Sana ay umabot. Nandito na kami ngayon sa showroom ng mga parol. At na-damage sa ating ano, re-repair. Ano oras na? Ano yung pizza? Ano mamati ka ng pizza dito na rin? Ito, pizza. Mura pizza, mura pizza na. Hindi dito. Ay, pizza na. Taco.